Pero siguro mas maganda sa ikaliliwanag ng ating pagtalakay at pag-aaral, mas maganda yung aklat nila na ito, susuportahan dito ng ibang, pasagutin natin yung kanilang magazine.
Magasin nila.
Kasi ang tanong nila, ang dahilan kung bakit ang kinagisnan natin ang Iglesia Katolika at hindi yung iglesia natin ayon sa kanila. O, basahin po natin yung kanilang magazine. Ito po ang sabi. Ito po yung issue ng magazine noong May 1974, page 24. Nagkakamali sa pagsasabi na ang mga tao ay pinapapasok namin sa iglesia na itinayo ni Kristo noong unang siglo. Hindi na maaaring pasukan ang iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo, sapagkat yaoy wala na.
Oh, yan po yung sinasabi natin kanina, Brad Arnel, na doon pa lang sa heading nila na ang kasaysayan ng unang iglesia nila, eh, inaamin nila dyan sa binasa natin na talagang wala na nga pala.
Matindi.
So, ibig sabihin, natalikod. Kaya, ang nakikita ko rito, mukhang meron silang i-introduce na iba.
O kaya nga po, kapatid na Arnel,
May papasok.
Opo.
mayroon silang tinutukoy na iglesia na ayon sa kanila, yung iglesia na yun ay natalikod.
Opo.
Kaya ngayon, kinailangan nila, kapatid na Arnel, na magtayo ng kanilang iglesia, kapatid na Arnel. Yun ang puntong ibig na i-drive sa atin ni kapatid na Larry, kapatid na Arnel.
Hindi, saka sinabi diyan na bakit inalis nila ang karapatan si Kristo. Di ba? Sinabi niya kay Kristo na ano ba yung basa mo kanina, Brad?
Ang sabi rito, hindi na maaaring pasukan ang iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo sapagkat yaoy wala na.
Oh. Oh. Oh, yun.
Mukha yatang nakakatawa yung sinabi niya, kapatid.
Oo,
Eh bakit naman po?
Ay, biro mo si Kristo nagtayo ng iglesia bago biglang nawala.
tapos inalis na.
Anak ng Diyos yung nagtayo ng iglesia, tapos sa
Oh.
Oh, tapos anak ng tao.
pagbibintangan mo ngayon nawala na. O saan napapunta?
Pero alam nyo kapatid na Ladi, yung kanilang paliwanag dyan, hindi iyan ano eh, hindi matibay eh.
Bakit?
Pati mismo sila, alanganin dun sa kanilang
Oo naman.
Ayun.
paliwanag. Alam nyo kung bakit ko nasabi?
Oh, ano yun?
Bakit po?
Bakit po?
Abay, ayon sa kanilang magazine, iba-iba ang kanilang pahayag ng petsa.
Magulo.
Ganon.
Ganon?
Oo, sabi dyan, unang siglo raw, ulitin nga po natin. Tingnan nyo ha, kontra-kontra yung kanilang sinasabi dyan eh. Maliwanag na hindi totoo yung kanilang sinasabi. Hindi na maaaring pasukan ang iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo sapagkat yaoy wala na.
Oh, yun.
Ayun.
Wala na.
Ayun, wala na. Nung unang siglo.
Kaya pala alanganin ang ibig ko sabihin.
Nawala. Unang siglo pa lang, wala na.
Oh.
Unang
Eh
O ngayon,
siglo.
sa ibang account naman, anong mababasa natin?
O, ede basahin po natin. Patunayan natin unang siglo, wala na. Ito naman pong yung magazine po nila, lumabas naman po ito, Enero 1964, page 2. Ang sabi naman po rito ay ganito. Kaya walang natirang tupa si Kristo noong unang siglo.
Nalipol ng lahat.
Ba?
Oh, ba, pinalipol.
Ayan.
Bakit nawala?
Nawala at nalipol.
Wala na lahat.
Di parehas lang.
Pareho lang yun.
O tama,
Pareho lang.
Pareho lang, Pinatibay lang nila yung kanilang claim na yung iglesia ng unang siglo ay wala na.
pinatunayan lang po nitong pinatibay.
Wala na, completely.
Oo, pinatibay lang nung isang binasa ni kapatid na Arnel.
Mm.
So maliwanag po sa punto ng pag-aaral na ito na ayon sa kanila, yung iglesyang tinutukoy nila ay unang siglo pa lang ay natalikod na hindi na ngayon maaaring aniban.
Nawala na.
Kapatid na Arnel, oo, noong unang siglo.
Noong unang siglo. Pero kapatid na Jarel, tingnan nga po natin kung talagang yung kanilang stand ay nanatiling unang siglo ay natalikod ang iglesia at nalipol ng lahat at hindi na maaaring aniban. Tingnan nga po natin kung matatag ang kanilang paninindigan dyan. Inaalam po natin kung talagang napakatibay ng kanilang stand or paninindigan ukol sa paniniwala nilang ang unang iglesia raw ay nalipol ng lahat at wala raw natirang tupa si Kristo noong unang siglo.
Na lahat.
Tingnan nga natin kung iyan ay matibay o isang ihip lang ng hangin <laughs> ay yan ay giba.
Opo.
Tingnan nga po natin, ito pa ang isa nilang paliwanag kung kailan nalipol ang iglesia. Ito, mahilig
Mm.
Opo, at kapatid na Arnel, ayon din sa kanila, hindi na daw maaaring pasukan yun
sila dyan sa lipol-lipol.
Mm.
o aniban sapagkat wala na, natalikod na, eh.
Mm. Mm.
Wala na ngang natirang tupa doon,
Oo.
Bakit
kapatid na.
Kaya, opo, oo.
naman kaya nawala, Brad Arnel? Ano ba, saan dapat napunta yung mga unang tupang yun?
<laughs>
<laughs>
Alamin natin
Bakit nalipol na lahat?
Oo, alamin na.
mamaya.
Hindi.
Alamin natin.
Aalamin natin.
Opo.
Okay.
Pero kapatid na Nedi, duda nga ako,
Opo. Oo.
Oo nga.
sabi ko nga sa inyo, na hindi talaga matibay yung paniniwala nilang unang siglo, wala na raw tupang si Kristong nalabi or naiwan.
Oo. Oo. Mm. Hindi pa, opo, hindi pa yung pinagalingan nating reliyon, eh, diyan natin makikita mga kababayan na sa patuloy na pagsusuri natin doon sa kanilang magazine at hintayin nyo lang dahil sinabi unang siglo, di ba?
Oo, hindi na maaaring aniban.
Unang siglo.
Makikita natin na itong iglesyang pinagalingan namin ay hindi ito panatag sa kanilang aral.
Okay, kasi sabi na nalipol ng lahat.
Magulo ito. Oo. Tingnan natin.
Tingnan nga natin, unang siglo, nalipol na nga. Kaya noong ikalawa at
Yun.
Kala
ikatlong siglo,
Ayun.
Mm.
binaka ng mga Kristiyano hindi lamang ang pag-uusig ng mga pagano, kundi gayon din ang mga erehiya at masasamang doktrina sa loob ng kanilang sariling kalipunan. Aba?
Ba?
Aba.
Ay, kapatid na Arnel, akala ko po ba ay nalipol na lahat? Eh, bakit yun dun sa ikalawa at ikatlong siglo ay may nakikipagbaka pang Kristiyano?
Mm.
Baka
Dun sa mga erehiya.
Opo, opo.
struggler.
Kasi pag sinabi kasing
Saan galing
Eh,
nalipol, Sis Lydia,
yun?
wala na.
pag sinabi po kasi Sis Lydia nalipol, wala yun eh, walang natira doon kahit isa, nalipol nga eh.
Nalipol na lahat niya.
O sabi nga nila eh.
Pero anong sabi nung magazine nung ating pinagalingang relihiyon, abay nung ikalawang siglo
Mm.
At ikatlong siglo
at ikatlong siglo, may nakipagbaka pa
Ba?
na Kristiyano.
na Kristiyano.
Kristiyano.
Ay mahirap itong ano, mahirap itong relihiyon.
Aba.
Nabago? Ano ba yan?
Opo,
Oo.
Nabago na naman, ha?
wala, hindi mo pwedeng panghawakan,
Kaya alam nyo yung...
Mm.
hindi mo ito pwedeng sandigan dahil itong relihiyong pinanggalingan natin, hindi ito panatag pagdating sa kanilang aral.
Kaya alam nyo, hindi dapat paniwalaan itong doktrina nila. Lahat ng doktrina nila hindi dapat paniwalaan, lalo na itong doktrina number 5, ang kasaysayan ng unang iglesia.
Correct.
Ano ba talaga ang totoo?
Unang siglo, nalipol ng lahat?
Mm.
O ikalawa at ikatlong siglo, meron pang nakikipagbakang Kristiyano?
Mm. Mm.
Sa Biblia, kapatid na Jarel, meron pong tinutukoy na ang aral ng isang tapat na mangangaral ng tunay na samahan, iyan hindi pa bago-bago yan eh. Meron silang kasiguraduhan pagdating sa aral eh. Sige nga po, kapatid na Jarel, siguro mas maganda basahin po natin yung sinasabi ng Biblia.
Opo, let us read it in English. 2 Peter 1 and 19, this is what the Bible says. We have also a more sure word of prophecy, whereunto ye do well that ye take heed, as unto a light that shineth in a dark place, until the day dawn, and the day star arise in your hearts.
Kayo?
Napakaliwanag po, kapatid na Arnel, na talaga yung may panatag na salita. Yung talagang sugo ng Diyos, ayon sa ating talatang binasa, we have also a more sure word of prophecy. Ito po ay apostol ng ating Panginoong Jesucristo. Ito ay si Apostol. Makikita mo yung kanyang pananampalataya pagdating sa aral, panatag sila eh.
Mm-hmm.
Sure. Eh, yung samahang pinanggalingan natin eh, kasaysayan ng kanilang iglesia ay napakagulo, kapatid na Arnel. Kaya kung halimbawa magpapadoktrina ka, eh mas mabuti, kapatid na Arnel, pakinggan mo si kapatid na Elite, kapatid
<laughs> Opo.
No.
na Daniel sa kanilang pangangaral. Eh, dahil kung diyan ka makikinig eh, delikado kaligtasan.
At saka imagine, ang pagitan ng pagkakamali, century.
Opo.
Opo.
<clears throat> Hindi bale magkamali ka sana kung oras lang, siguro
Opo.
Opo.
eh. Eh ito eh, ilang siglo, magkamali ka.
What? Oo.
Unang siglo, ikalawang siglo. Imagine naman yung
Pero,
Opo, saka Brad Arnel,
pagkakamali na yan.
Hmm.
meron ang Diyos naman kasing pangako eh.
ano po yung pangako?
Di ba kasi yung nakasulat sa Brad Ladi, yung nakasulat sa Mateo
Hmm.
Opo.
16:18, napakatibay namang batayan nun sa Biblia na ito lang sinabi na natalikod, nawala, nalipol, doon na magpapatibay na sa isang nagpapadoktrina kung Biblia ang ating magiging batayan talaga, na talagang yung paksa 5 nila, maling-mali na yun.
Mm-hmm.
Hmm.
Dahil pag kung ating pagbabatay yung nasa Mateo 16:18, kahit kailan hindi pwedeng mawala, hindi pwedeng malipol, hindi pwedeng tumalikod ang
Opo.
Matalikod.
iglesia. Di ba? Basahin po natin sa Mateo 16:18.
Basahin po natin.
Ganito po ang ating mababasa. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya.
Ayan, ginarantiya ng ating Panginoong Jesus eh.
Opo naman.
Favorite nila yan na talata, no?
Kahit nga po kamatayan, eh, hindi pwedeng manaig sa iglesia.
<laughs> Hmm.
Eh pero nakapagtataka, paborito nilang talata, hindi
Hmm. Binabasa nila yan, Sis Nedy.
Yan nga po ang patunay na talagang kulang sila sa pag-unawa.
naintindihan, kapatid na Mare.
Hindi sila
Yan.
Mm-hmm.
binigyan ng karunungan galing sa
Hmm.
Oo.
langit. They don't possess the gnosis coming out from the heaven.
Oo.
Yan ano eh.
At ang iglesia, Brad Larry, hindi naman ito nawala eh.
Mm.
Ito'y pinag-usig. Di ba?
Mm.
Ang alam ko, Dahil sa pangangaral ni kapatid na Eli, sa kanya ko nalaman na ang ating Panginoon Hesus Kristo ay umakyat na sa langit, abay ang iglesia talaga inusig. Dahil hindi pwede mawala ang iglesia dahil andyan ang mga apostol.
Opo.
Una-una, andyan ang ating Ama, andyan ang ating Panginoong Hesus Kristo na kailanman hindi mawawala.